Hi guys! Good morning! Ito ang breakfast natin. Wow! Nilagang kamuti at nilagang saging. Yan siya, guys. Yan siya. Kain na tayo. May saging kami. <laughs> Yan lang, guys. Kain tayo. Wow! Nagluto si ate ng merienda. Puro fried na naman. Oh. Anong hinalo mo dito?
Fishball.
Fishball? Anong hinalo mo? Spring onion, garlic. Meron pa siyang lumpia. Wow, ang sarap naman yan. Anong palaman ng lumpia mo?
Gulay.
Anong klaseng gulay? What kind of vegetables? Yan. Mga gulay. Hindi pa niya alam kung anong klaseng gulay. Wow, may sausawan siyang suka. Hindi pa inano ang sili. Pisatin mo ng sili, kay lantakan na natin.
<laughs>
Wow, fried na fried na naman. Ayan, ganyan ang niluluto ni ate na merienda, puro fried. Hi guys! Ito ang ulam natin ngayon. Nag-ihaw si kuya ng isda. Tapos, ayan guys.
Shadow.
Mag-shadow. Dito, din mag-shadow. Yan, ang inihaw na isda ni kuya. Tapos, ito naman ang ginisang ampalaya ni ate. At tapos na si Bunso kumain, kaya yan na lang ang natira. <laughs> Naubos na, <laughs> naubos na yung isang plato doon. Kasi kumain na si Bunso. Paborito niya talaga ang ginisang ampalaya, guys. Tapos meron tayong sausawan dito.
At kalamansi. Ayan. Oh, nagkuha pa si ate ng rice. Wow.
Rice pa isa.
Bakit isa lang? Bakit ganito lang ang rice mo? Nag-diet si <laughs> daughter. Hala guys, nag-diet si ate. Yan lang ang rice niya, guys. At tapos, oh. Yan lang palang rice kainin mo.
Oo.
Wow. Nag-diet talaga si ate. Ang dami niyang ulam na malaki isda. Tapos, yan lang ang kanin niya. Okay guys, kain na tayo. Buko pie, guys. Panghimagas. <laughs> Panghimagas para sa aking mga anghel na anak. Yan, tatlo sila. Kumain naman ako kanina doon sa Gmall. <laughs> Kaya sa kanila na lang yan. Kain na kayo, mga anghel. Gusto niya lang magmerienda ng cake, guys. Buksan mo na. Nagbili din ako ng ano ito, ube. Dalawa ito, kaya lang may binigyan ako ng isa. Kaya isa na lang. At saka itong cake ni daughter. Wow, ang sarap. Yan. Slice mo na. Hi guys, andito kami. Kakain na naman kami ni daughter. Ang favorite kong chicken fillet. Saka aming halo-halo.
Pasensya na kayo guys, maingay talaga dito. Ayan, ang kay Daughter. Ito naman ang sa akin. Kain na tayo, guys. Kainan na. Andun si Daughter. <laughs> Hi po, Day. Hi ka, Daughter, sa akong vlog. Yan ang halo-halo niya, guys. Kainan na.